Anak, mayroon naman tayong mga batas na siyang makakapagpasya sa mga may kasalanan. Hindi kayang ibigay ng batas ang katarungan na hinihingi ko itay. Anong ginawa nila sa iyo? Wala to. sila. Kaya ang kasalanan ba't ikaw ang kinulong? Tinanima nila ako ng... Na... ko, may kinalaman to sa pagsumbo sa grupo ni na Martin. Pwede naman natin silang ireklamo, ah. Dodo, may konti tayong naipon. Pwede kong gamitin yung pambahayad sa abogado tutulong tutulong sa'yo. Huwag na, Angela. Kakailanganin niyo ang pera ba na kulong ako? baka lumala pa ang problema. Pati kayo madamay. Eh, paano ka? Huwag niyo na akong tindihan. Akong bahala sa sarili ko dito. Huwag mo lang pababayaan si Boyet. Natatakot ako, Dodong. Baka kung ano pa ang gawin nila sa'yo dito, eh. Makakaraos din tayo, Angela. Makakaraos din tayo alam niyo po, Nay, pag uwi ni tatay, pipiliting ko po siyang bumalik na sa atin. Bakit naman, anak? Ayaw mo ba dito? Ayoko po. Kasi po dun sa atin, wala masyadong kaaway si tatay, tsaka masaya po tayo nila lolo. E eh, dito po, ang baho, malimit pang gulo. Hayaan mo, anak. Sasabihin natin yan sa itay mo pagdating niya, okay? Kinagawa niyo dito? Nangungumusta na sa'yo. Uy, bata! Pinsado ka na pala. May sabihin ako sa'yo. Ah, alam mo. Kung ako sa'yo, aalis na ako sa lugar na yon. Dahil oras na nagkagulo ulit. Ikaw na naman ko. <laughs> problema mo na naman yun. <coughs> Alam mo naman ako, makusay kong mistima ng mga bisita namin dito. Nagkakaintindi tayo ba tayo? Patan? Alam ko, hindi isip mo, Dodo. Gaganti ka. Lalabang ka. Anak, nakikiusap ako sa iyo. Kung maaari, huwag mo nang gawin kung ano binabalak mo. Eh, lalo nang bibigat ang problema. Anak, mayroon naman tayong mga batas na siyang makakapagpasya sa mga may kasalanan. Hindi kayang ipigay ng batas ang katarungan na hinihingi ko itay. Sa akin may utang ang mga hayop. Ako lang ang may karapat at maningin. Para silang mga Diyos na dapat mong luran. Sila ang unang makakalasap ng pagsik ng aking paghihiganti. Ang upusin ng masasamang tao dito sa balat ng lupa.